Good morning, oh. May pinapagawa si ano, kuya.
<laughs>
Ito, anong problema, kuya?
Di ba, maingay eh.
Maingay daw, yan.
Saka umiikot.
Maingay.
Umikit.
Yan, oh, maganit. Sumasayad tong L C, no?
Ayun, parang parang ganun.
Parang sumasayad, oh. Parang sumasayad, guys. Problema ni Ungay, ni kuya, maingay. Oh, upuan nga. Siya, talaga, magdala upuan dito. Tam ni mamang mo, tang makakaran. Naka-plastic. Ang higpit ah.
Di ba, di pa, di ba pwede ito?
Pwede yan.
Ha?
Pwede.
Ano? Di ba pwede ito palit?
Pwede yan.
Di pala, ito.
Pero tignan natin kung ano. Kung hindi naman.
Oo, oh, para sumasayad kasi ito dito. Kaya, kaya siguro maingay.
Upuan, Shane.
Kaya kaya siguro maingay, masayad, no? Yun na lang, palit mo kaya.
Nagyan mo rugby?
Yan.
Grabe ah. Oy, upuan! Shane, hindi mo narinig? Lusen. Upuan daw. Naku, sira na. Nilagyan mo na naman ng ano to ah, ano?
Ito eh.
Na, nilagyan mo na, huwag mo lalagyan.
Alin?
Hirap.
Langis? Rugby?
Hindi, rag, oh, hindi rag,
Wala, wala akong, hindi ko nang rugby yan.
hindi rugby to, ano, may tiban.
Antiban lang.
Huwag mo lalagyan.
Pero ano, nakakalas eh.
Hindi, sobrang higpit kasi. Grabe.
Nakakalas. Um, buti meron ako isa. Pinagawa ko sa'yo. Hindi na gamit ko.
Wala na, ayaw na.
Umikot na, no?
Wala eh. Huwag mo lagyan ng gano'n.
Hindi na. Pag <laughs> Dami na ako sa trangkaso ko, kaya di nahirapan ko.
Ha?
Nahirapan ako ngayon, gumawa.
Hirap eh. Umiikot tuloy. Oh. Ayaw matanggal. May sira tong L C nito.
Aray. Kita. Wala na. Makaya. Yan, tanggal na.
Hindi rin.
Oh.
Eh, konti lang ano lang nilagay ko dyan eh.
Problema nito ay bushing shafting.
Hindi ba masikip, no?
Masikip.
Hmm, para maka kasi masayad yung ano, yung yung L P.
Bushing shafting.
Kaya pala siguro maganda yun.
Hindi, hindi. Hindi L E C.
Ano?
Natuyuan to.
Diba?
So, natuyuan! Ito, oh. So, pag ganito, saksak natin.
Hmm.
Saksak natin yung ano, umuugong.
Buhay.
Yan, oh, bago tayo mag-tester. Yan, oh. Umiikot. Umiikot pa. Ibig sabihin, ano lang talaga.
Hmm. Hmm.
Langis. Langis lang, langis. Pwede na ito, five hundred. <laughs>
Di ba submitter ba yun?
Saan?
Yan?
Saan? Sira eh.
Ha?
Sira na yan.
Ano ba yan? Saan ba galing yan?
Sa akin. Sa akin yun. Yun, ang gawin natin pag ganito, shifting bushing ang tama. May budget ka ba?
Ha?
May budget ka dyan? Mahal to.
<laughs> Malaki. Wala akong mga gastos eh. Kasi ito ang bossing ko.
Ha?
Ito ang bossing ko eh.
Ito sa water.
Ayan oh. Baklasin natin lahat. Ayan, pakalangis oh.
Eh.
Grabe, binig-, nilagyan talaga ng langis talaga. Talagang solve.
Ano yan, langis ng...
Langis ng ano to, gear oil.
Oh, ginagamit ng mga anak ko.
<laughs> Ang bihira naman. Oh. Huwag yun, marumi yun eh.
Eh, wala ako. Naubos ang mantika eh. <laughs> Ah.
Kasi pag marumi, wala rin, mas, mas lalong ano. Kasi marumi nga, di ba?
Hmm.
Lagyan mo yung ano, yung,
Mantika na lang, ah, baby.
yung ano ba to, yung makinis, lagyan mo ng marumi.
Oo, oh,
Hihig, hihigpit, di ba? Magagasgas. Hindi, ito lang ang dahilan kuya.
Hmm.
Yan o, ayaw. Oh. Pag nilagay mo, so ito lang pala yung dahilan guys to. Tumatama sa likod.
Kaya nga maano eh, so kasi pag ano, umiikot, hihinto.
Pinukpok niya. Napuk-, napukpok niya.
Ewan ko ba, hindi ko na.
May nagpukpok dito. Magaling yung nagpukpok. <laughs> Magaling yung nagpukpok.
Baka yung apo ko.
Ha?
Baka yung apo ko, mayroon manghihilikot yun eh. Kung wala ako eh.
Pinukpok nila. Pupukpukin din natin patras. Ayun ah. Ayos na.
Hmm. Hmm.
Ayos na.
Ayos na.
Pambihira.
Hindi na maingay yan. Hindi na masikip ano.
Hindi na. Hindi na maingay ito. Kasi dito oh,
Hmm.
tumama dun sa likod.
Hindi sa ano, yung ano siya, pag pinikot mo ganyan, humihinto.
Eh, tumama sa likod eh.
Yung ipitan. Kaya pala eh.
<laughs> Ayan oh. May nagpukpok dito.
Hmm.
May magaling na ano, electrician. <laughs> May mas magaling pa sa akin.
Tama eh.
Kaya pala yung L C niya, ano eh. Kaya pala yung L C niya, umano.
Bayad.
O, sumasayad dahil napukpok.
Kaya pala maingay ka ako, pala maingay.
Napukpok.
Hmm.
Napukpok na magaling. Nasaan na yung ano?
Hindi mo lalagay mo siya.
Langis.
Eh.
Hindi, depende.
Hmm.
Kung ano, pwede na. Kung malakas naman yan, mas malakas yan.
Hmm.
Dati pa rin.
Pwede pa ba yan? Alisin na yan? Hindi na lang yan, maliit.
Depende nga kung ano mas malakas sila. E paano pag mas malakas yung L C mo?
Hindi, yan na lang. Gusto ko ganun. Malaki yan eh, pag ano.
<laughs> Gusto niya talaga, banana type. <laughs>
Hmm. Sasabunin ko na lang mamaya.
Ito si, si kuya kasi ano to, regular customer ko na to eh. Kaya kuya, hindi yan babalik to pag ano eh.
Siyempre, so, so bossing ko eh.
Oh, dito babalik.
Kaya malungkot ako pag daw nagpapagawa dito.
<laughs> Hindi.
<laughs> Namimiss kita.
Ano ba?
Oo.
Hindi nalulungkot daw pag ano, hindi nagpapagawa dito.
Siyempre, namimiss kita eh. Kaya ano.
Kailangan laging nasisira.
Oo, kaya ako dumadaan dito. Tinatanaw-tanaw ko dito eh. Para ano.
Yeah.
Siyempre, mabait ka sa akin eh.
Kar karwasan na natin, kuya.
Ah.
Karwasan natin.
Hmm. Pag tao mabait, binabalik-balikan niya, tanda mo.
Hmm.
Sabi nga ng mga anak ko, tay, kung hindi lang kami mabait, napakadaming barkada.
Oh.
Oo. Yung mga ako, yan ang puhunan ko kako, yung bait. Kasi pag naging walang yak sa kapwa mo,
<laughs> Hmm.
amin ka kako niyan, bibigyan ka ng problema niyan.
Oo. Maghihimagsik.
Mahimak na ako niyan. Kaya ako ng mga anak ko, tama tayo, tama sinabi niyo. Saka pagka konting depression lang ako, away yung tawag. Mahirap ako yun. Ang pinakamahirap yung makulong ka.
<laughs> Mahirap yun. Wala. Parang wala.
Din, eh, paano, dinanas ko yun eh, sa kulungan eh.
Wala. Wala. Wala ka ng pag-asa, no? Parang wala.
Ilan na kulong ako.
Wala ka ng buhay.
Nasa nagpaka sa kulungan, walang kakwenta-kwenta. Hindi ka makakakilos, hindi ka makakaano.
<laughs> Eh dito.
Hindi ka gaya dito, kahit saan pumunta, pwede. Di ba?
Punta ka S M.
Hindi, iba yung laya ka eh. Ba't mapapawal ka talaga.
Oo. Oo nga.
Problema pa rin. Yun ang sinasabi ko sa mga anak ko. Palibasa mga lalaki yan.
Yan, paikutin natin guys.
Hmm.
Kung ano, okay na.
Baka konting diferensya lang ako, huwag niyo itulog nyo.
Makauwi. Makauwi na si ano. Yan ah, umiikot ah.
Yan, ikot na. Yan na.
Oh, nagsiswing, umiikot.
Yan, yan.
Pinakailaman lang na ano, nangangalikot.
<laughs>
<laughs> Eh, at kaya ganon, may nagpukpok.
Yan nga po ko, kaya pala ano, nga po ko, malikot yan eh.
Pambihira naman yun.
Kaya pala lagi nandun sa T V eh.
Ha?
Yun yun, nanonood lagi.
Ayun na, ayos na.
Hindi, sasabon ko na lang yan eh.
Huwag na, punas-punasan mo lang.
Ha?
Pag sab-
Mas, hmm.
hindi naman importante yung ano, eh, importante umaandar. Pag sinabon mo yan, eh, papasok yung ano dyan, tubig, di puputok na na yung mga wire niyan.
Tubig. Punasan na lang.
Punas-punas lang yun.
Hindi, lalagay ko sabon yung tuwalya. Parang ito, pipigayin ko.
Ha?
Pipigayin ko, ang basahan.
Ano? Incoming call. Tumatawag ah. Ganito lang to, di ba?
Hmm.
Banana type daw ang gusto niya, kuya. Ma two hundred na naman to. <laughs> Hindi, joke lang.
Yan ah, nakalambot ah. Pre, punas-punasan lang din natin to. Wait lang. Okay guys, tuloy natin. May tumawag na customer natin sa Lazada.
Madadaan mga bundok.
Nag-order ng ano, spin basket. Uh, diba? Lagay na natin, punas-punasan ko rin. <laughs> Para ma-satisfy si sir. Oh.
Bataan, Mariveles, Baguio.
Ah, ganun ba yan?
Oo. Ito, Bataan, ito, tapos Baguio.
Gusto mag, magbabago na naman tayo ng ano ito ah. Wala, hindi kasya oh. Hmm.
Yan.
Maliit lang lumalabas.
Wala ka bang ano?
Kakalas to kasi ikaw masyado kang mahigpit mag ano eh.
Hmm. Wala ka ba dyan? Di, di ba nung binigay mo doon sa isa, parang tornilong, tornilong bakal?
Wala, baliktad ang ano niya, thread niyan.
Wala ka ba nun?
Baliktad yan, pabaliktad.
<laughs> Wala ko, meron ka nun eh. Maganda pa yun, ganun eh.
Ito talaga yung ano niya. Hmm.
Puyo, pechay.
Huwag mo masyadong, hindi kakalas to pag, wag, wag, hindi naman kakalas to, basta huwag mo masyadong higpitan.
Hmm.
Ganyan lang oh.
Oo. Di ba, pagkano, baka tatakot ako, baka tumilapon sa mukha.
Ano? Ganyan lang oh. Hindi talapon yan.
Ganun ba?
Kasi ang ikot niyan, magkaroon ng ikot.
Hmm.
Ito lang, pabaliktad ang ano.
Hindi kakalas.
Habang umiikot, hihigpit.
Hinigpit siya. Hindi ko na gano'ng higpitan, gano'n.
Wag, kasi masisira eh.
Kaya pala eh. Mas maganda yung paliwanag mo. Parang naalala ko. <laughs> Kasi bala ko, higpitan na para walang matagal-tanggal eh.
Oh,
Ngayon, yung pala kahit di mo gano'ng higpitan.
oo.
Kusang, ano, higpit.
Basta ano lang. Hindi masarap, masama pag sobra.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ayan na guys, oh. Number one. Oh, but, ah, ito pala yung ano, no?
Ano? Oo.
Ito yung number three agad.
Oo, yun dati ginawa mo.
<laughs>
Rekta yan eh. Hindi mo magagawa ng ano, number one, number two.
Sabi mo wala. Wala yung ano, bata. Number one, number two.
Oo, para mo nakahina.
Wala. Wala tayong switch eh. Sira yung switch nito, di ba? Sira yung switch.
Wait.
Oo.
Hindi na lang.
Yan, nasira oh. Paano na natin ma... Ano yan?
Wala ka pang ganyan. Bata yan ganyan, yung number one, number two.
Meron.
Yan ito, ah, iniwan mo na. Naalala ko ako, rekta eh.
Ay, wala eh. Saan ba yun?
Gusto ko mahina, mahina.
<laughs> Dati gusto ko number three lang.
<laughs> Hindi. Ano na.
Ngayon gusto ko mahina.
Hindi.
<laughs> Ah.
Number one, number two lang bigay mo.
<laughs> Nasaan na yun?
Dati, dati.
Dali lang.
Walang bintador sa gabi. Siniran din yan.
Hmm?
Oo, pag uh, hindi lang sa akin yan. Kaya kagabi, hindi, hindi niya nagamit yan eh. Sabi ko, sira. Kasi tinututok niya sa anak niya. Ano, ang may diferensya, lumpo.
Oh.
Hindi makagalaw. Gusto niya, laging, uh, laging may ventilador. Kaya pinapairam ko yan.
Feels like I'm walking in the rain. Oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Nakalagay naman ah.
Hmm? Wala, di, di ko nakikialaman yan.
Nakalagay. Di, gumagana naman one, two, three pala nito.
Ah, gumagana na din ba? Okay.
Yan oh.
Ibalik mo na sa dati.
Oh. Gumagana ang ano.
One, two, three.
two, oh. Yung one talaga, sira yung ano.
Huwag na, basta one, two na ito.
Ano lang, three and ano to, three and two.
Yun na lang.
Kasi ang alam ko dito, dun sa ano, sa motor, wala nang connection tong ano, tong number one.
Hindi na, hayaan mo na. Basta two, saka two, two, three.
Ay, two three lang to pala, two three.
Two, three na lang. Hindi bali na.
two three. Sandali, ililipat ko.
Hmm.
Gawin natin ano. two three pa lang to, two three. Lagay natin number one.
Hmm.
Para ano, kung gagana. Baka mamaya hindi gumagana.
Yung dating platero ko, gumagawa masingsing.
Oh.
Pag meron magpapalaki sa akin, magpapaliit.
Oh.
Ako, ako gumagawa noon, nung araw.
Pwede pa ngayon, kuya.
Hindi, malabo na mata ko.
Ha?
Nagbubuo ang sising nung araw eh.
seventy-five mo na, di ba?
Hmm. Hindi, seventy-three lang.
seventy-three?
Hmm. Dati, nagbubuo ko ng mga singsing eh.
Oh.
Ngayon, hindi na, hindi na makabuo.
May pangtingin ka ba? Pakita mo siya yung ginto ko.
Ha?
Paano tumingin ng ginto? Turuan mo ako.
Saan ba?
Patingin ko sa'yo yung mga ginto ko yan.
Tingnan, labas mo para ba, mak makapera ka eh.
Ise! Hoy, pakita mo yung ginto dyan!
Baka makapera ka, tingnan natin kung hindi. Um, oo, oh, wala ko.
Kahit wala kang pan-testing, nakikita mo.
Mga good plated lang yan, mga ganun.
Sayang. Ha?
Oo, sinauna kasi.
Paano pag, pag may ano, pag may, may tubog, alam mo rin.
Good plated yun.
Ha?
Mga good plated.
Hindi kung ano, yung silver saka ano, halo.
Ano, meron yun yun.
Nakikita mo rin yan.
Malalaman mo yun kung hubog lang yun.
Si! Yung gold, pakita mo kay kuya. Yung mga napulot ko dun sa ano.
Ito na, mga puro.
Alam niya daw eh. Ito, Japan to eh, Japan. Gusto ni kuya, balik na natin sa ano. Kasi dati request niya, number three.
Three, one. Parang, parang kape.
Number three palagi. Ngayon.
Ay!
Ngayon, babalik niya rin sa ano, malakas daw masyado.
Parang kape. <laughs> Oo, malalaki na naman.
Hindi, malamig kasi ngayon kuya.
Oo, malamig yan. Parang ba't gano'n ngayon? Kala mo painit na eh.
Hindi, February ngayon eh.
Oo nga.
Malamig ngayon.
Malamig pa.
So, mamaya pag ano, pag May saka March.
Hmm.
May, wala, hindi mo na alam kung saan ka po matutulog. <laughs>
Mainit na.
Ah, try natin.
Hmm. Yan na, gagawa na yun.
Problema sa switch. Eh. Kasi ayaw. Gusto naman pag ano, naka, ganito. Pag naka,
Hindi, kahit na three, two, two, three lang, pwede naman.
pag nakatayo, ayaw. Ayan o, oh, gumagana naman ah.
Hmm.
Ano gusto niya? Hmm. Dapat diretso switch. Ayaw niya na si zero mo pa kami.
Yan! One, two, three. Ito,
Yun yung three eh, di ba?
ha? Hindi, hindi sira tong ano. Itong kaha malambot.
Hmm.
Ito.
Yung mainit, malambot yung
Oo. Diba?
lumulubog.
Hmm.
Yun na, mamatay siya ng ano. Hindi kaya pa ako. Saka pa ano.
Wala to, China to. Wala akong ganito eh. Wala akong switch nito. China. China, China, China. Ito. Malakas pa rin to. Ito.
Hmm.
Ha?
Hmm.
O di yung tanggalin na natin yung ano, yung two.
Hmm. Hindi. Hindi.
one lang, one saka three.
Hmm.
one saka three, lagay natin.
Oo. Oo, oh, sige.
Eh, one saka three na naman to. <laughs> one saka three. Kailangan mahina. Kailangan malakas.
Oo, oh, parang siyang isang malaki ang maingay. Hindi yung bahay dun, eh.
Ha?
May tirik ko sa.
Ha? Napuno yung mesa ko eh.
Hmm.
Dito sa loob.
Ay.
Ha?
Lahat no?
Puro ng kalat.
Hmm. <laughs>
<laughs> Dito na lang tayo. Para maliwanag.
Nasakit na ka, idamatan.
Yung ganyan, no? Yung pinita.
Ha?
Ma malambot.
one,
Three.
one, three lang.
Mm.
Okay, one, three.
Mm.
Yung two magiging one.
One, two, magiging three.
Hindi, yung three lang, steady lang. Sa, yung three, three, huwag na natin ilipat.
Mm.
Basta yung ano niya.
Ito na lang.
two ang wala.
Mm.
Kasi malakas din yun, di ba?
Mm.
Yung pahinain natin. Lagyan natin ng ano.
Kasi yung ano mo, titignan ko, baka mamaya makapera ka eh. Mga napunit mo, sayang yun.
Ano ko na, wala ata yung iba eh. White gold, dala mo rin.
Oo, baka mamaya makapera ka eh, nakatabi lang dyan eh. Alam mo, ayaw mo nun, magkakapera ka.
Hoy! Pakita mo yung mga ano.
Yung malay mo, totoo yung mga napunit mo.
Kaya nga. Kung ayaw mo, akin na lang.
Hindi mo, yun.
Yan.
Yun, ayos na.
Ito, three.
Mahirap na naman talaga.
one, one yan. Yun na lang.
Hmm.
Hmm.
Bali, dalawa lang pipindutin dyan.
Kahit ano, pindutin mo dyan.
<laughs>
Basta one and three lang yung naka-activate dyan.
Hmm.
Pero kahit anong, ito, one number one to, dalawa.
Hmm.
Ito yung three. Number one to, yung dalawa na to. Yung three. Ayaw mo lang ano eh.
Minsan mo, titignan ko muna, yun mo.
O, sandali.
Baka man.